Morning, guys. So, ayan si Ayush. Tatanggal siya ng mga sapin. Ayan. Tatanggalan natin ng sapin and weekly. Alam niyo naman, mga bata. Dami mga bata. Akyat ng paa. Dito. Kailangan labahan. Oh. Diba? Okay naman na siya pag ito lang. Kaso, dili matangtang. Ah, sige, tabangan tika. Tung usa pa. Katong usa. Ayan. Kay So, ayan guys. Ito to yung last batch yung hapon. So, hindi pa natuyo. Na-stressable na ako diri. Pero don't worry. One of these days. Labadami pa rin tayo, pero hindi na tayo may error, na hindi na tayo hindi na mananakit yung likod natin ng sobra-sobrang maglaba. Ayan. Pagdating ng RD. Kasi finally may katuwang na tayo. I'm excited. Pero hindi pa kasi dumating. Kaya share ko sa inyo pag dumating na. So ako, medyo nakapagpahinga na ako. Mangunguha ako ng pagkain ng baboy para bukas. Kasi aalis na naman ako bukas. Hindi na kami nakapagwalis, guys. Ayan. Ngayong araw. Ay, kailangan kasi itong laging winawalis kasi pa mahangin. Yung dahon ng mga kakao. <laughs> Dali. Pre, thank you so much kay si Sharon. <laughs> Finally. Ako guys, sa totoo lang talaga, ayoko ng ano, nitong washing machine kasi kaya pa naman yung maglaba. Pero na-realize ko ngayon, sobrang nakakapagod pala. Alam mo yun, yung buong linggo na ano, sabi ko kasi, wag nang maglaba si mama. Malaking tulong talaga yung laba-laba ni mama ng pakunti-kunti araw-araw para hindi ano, maipon yung labahin. Pero ito nga, kaya sabi ko, mag-aalaga pa siya ng pamangkin kong baby. Kaya sabi ko, wag ka nang maglaba-laba. Kasi may yan pa yung nararamdaman niya. Itong miracle fruit. Uy! Akala ko nasa likuran ko na siya. Ayan. Inano to ni Papa kasi nilagay niya dito itong ano, inahin naming baboy. Kasi yung mga biik, pag nandun sila sa ano, sa loob ng kulungan, na ano sila, ano ang tawag, nagchi-chill sila. At saka hindi pa to pwedeng paliguan eh. Dito, medyo ano sila, malinis sila tignan. Nandito sila nilagay.
Kaya sobrang excited ako na dumating yung washing machine na yun dito. Ako pa rin naman ang gagamit nun, guys. Hindi naman si mama. Sa akin lang naman para mabilis yung trabaho ko at may iba pa akong magagawa kapag ano, pag nandito ako sa bahay. Maturuan ko pa si Ayush, basta kung ano-ano na lang. At least hindi ako yung focus lang sa paglalaba <laughs> buong ng 2 araw. Alam mo yun. Ako pa rin maglalaba pagdating ko dito. At least iiwanan ko lang siya. Naglalaba lang siya ng naglalaba. Yung washing machine. Yung ano lang, yung manual, hindi yung ano, automatic. Kasi pag yung automatic, magastos yun sa kuryente. Hindi, 'di ba, napuputol yung cycle nun, 'di ba? Dire-diretso yun pag nakaset siya ng ano. Ah, no, hindi pwede. At least pag yung manual, isa, dalawang ikot, o kaya nakababad na yung mga damit bago ano, labhan. Madali na lang. <laughs> Takot ako dito sa inahin na to. Na akong kangkong, guys. O, di ba? Tumubo na rin sila. Naulanan kasi ng ilang beses nitong linggo. Washing machine kay Kuan.
Tinuturo.
Dili pwede kay walay shorts.
Walay puroy.
Delikado ng kuti. Ayan, guys.
Ayan. LG washing machine.
Life's good.
Wow. Ice cream yummy.
Ice cream good.
Pila, pila na.
An bali, utso ni kapin. 8. Basta utso kapin ni siya. Ya yung daray presyo di ay oh. Oh, ang pinaka price niya 899.95. May discount 6699. Tapos
Senior pinagpalitan ha.
Wala man, dili man nalabot ang senior discount, ma. Uy, Ginoo ko, gusto pa ng senior discount.
Tambal.
Wow. Dili labot ang kapritsyo sa seniors discount.
Gabidyo ka pa?
Oo, ayan siya, guys.
Muduol gyud siya. Oy, oy.
Oh, ayan na, guys.
Sa Do Exam ko siya nabili. Parang yung TV namin, sa Do Exam ko rin yun nabili. Pero doon sa branch ng Dumaguete. Medyo mura talaga pag sa Dumaguete bilhin. Kaso nga lang, ang washing machine, hindi ko naman to maisasakay sa bus. At ang laki niya. Kaya dito talaga ako sa branch sa Mabinay. Medyo mahal sila dito ng konti. Pero sige lang. At least sa delivery, 200 lang yung binayaran ko. Ay, thank you, God. Thank you. Tapos na ako maglaba, in fairness. Kasi kala ko nga ngayong bukas pa ang delivery. Kaso dumating naman ngayong araw. Thank you pa rin. Diba? Ayan. Hindi <clears throat> LG, di ba, yung gamit din namin? Sino ba yung talagang subaybay sa amin ni Ayos since Nepal? Ayan. LG yung gamit namin doon. Ganitong, as in, ang ano lang, diferensya, ayun, ano, mas malaki yun. 8 ba yun or 9 kg yata? Basta 8 or 9 kg yun. Malaki yun. Ito, saktong-sakto na to sa amin. Hindi kailangan ng malaking malaki. Sobra. Sakto lang yan. Yeah, thank you. Morning, guys. Mga labadamit ug hapon. Ayan. <laughs> Woo! Ngayon, may washing machine nami pero konti lang naman yung labahin at maliligo ako, ay bibit-bitin ko na lang. Kasi mga ato, pinaghubaran ni Ayos to kahapon, tapos pinagpalitan ng damit bago matulog, syempre. Ang sipag ni Ayos, nagtatanim ng unsay gitanom ni mo, Yosh? Unsalan gani? Tanuma. Nagtanim sila, guys. Halo-halo. Sibuyas, bulaklak, oregano. Ha?
Tampan.
Unsay gitanom?
Tampan.
Tambal.
Oh.
O pagka very good kay nanano magtambal. Kisay nagtanom ani?
No?
Si Liam nagtanom aning oregano ari.
Oh.
Kot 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 niya din.
Kilala nila yan kasi. Oh.
Kita slim ubi ma.
Oh? Agato ng tanom ni Ma'am Sinimo sa una nga ube. <laughs> Pasensya na kayo guys. Hindi yan talaga sila marunong magsipag Tagalog. At hindi man yan kasi na-expose ng ano, yung panood ng TV. <laughs> Ngayon walang kuryente. Pala, dali lang. Walang kuryente. Kaya maglalaba ako dito ako sa ano. Dito sa pinaka ano. Oh, diba? Nakagulang maning okra, wala matagdi. Pag si mama kasi guys, parang may ano siya sa okra. Dati kumakain yan siya. Ewan ko ngayon. Ano ba yun? Napapaano? Basta, hindi na siya kumakain ng okra ngayon. Pati ng ano, pati sitaw. Hindi na. Kaya madalas na lang niluluto sa bahay. Kamote tops. Kangkong tops. <laughs> All the tops tops. Lauoy, lauoy. Yan ang gusto niya. Siya mas gusto niya. Siya ang Mother Earth eh. Ano, pag gusto namin ng may mga ginataan, magugulay, gugulayan pa rin ng bukod yan si mama or tatanggalan na lang yan siya ng gulay na hindi pa nagataan. Kasi mag-aano yung tiyan niya sa ginataan din. Parang, ewan ko ba eh, marami nang inaano yung sa tiyan niya. Yung mga hindi pwede.
So, yan si Ayush, paborito niya yung mga ginataan na ganyan, ginataan na gabi, ginataang kalabasa, o malunggay. Bubukuran namin yan si Mama. Kasi pag pipilitin mo yan, or pipilitin niyang kumain ng ganun, siya din mahihirapan. Parang mag-aalboroto kasi yung tiyan niya. Kaya wag na lang. Yan si Papa guys, didilig ng kanyang mga halaman-halaman. O dito ako naglaba. Aray, ang kati. Ako.